Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Paano ba yung ngiti sinasabi mo? Ganito ba? Ganito ba yan?
Pwede, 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 Master, pwede.
Pwede? O, ganito. Ang ganito ka tayo, napakahirap namang alukin to. Sige, ganito ka. Hamunin kita. Ako naman ang ligawan mo. Aber, ikaw ay pasayahin mo ko at ngitian mo ko ng matamis ng ngiti para mapat... Ngit...
Pa- paano, Master? Liligawan kita?
Kunyari, ako yung niligawan mo, balik natin, ako yung babae. Paano yung ngiti para ma malaman kung magustuhan kita? Paano? Paano ngiti?
Ah, sige, ganun.
Paano? Sige, one, two, three.
Long, bagay sa'yo pangalan mo.
Walang ya. Walang ya. Ang yung, yung ano mo, parang ano yun, parang nakita ko na sa Quezon Ave yan eh. Yung mga <laughs> ganyan kawayan mo eh. O, ganun ba yun? Sige, sige, subukan natin. Kala ko kaya nung yung pihi, yung pihikang ngiti. Yung may mga pihikang ngiti, yan. Alam mo, alam mo tama, mag, ay mga, mga ano, mga minamahal natin ka-scratch, talagang maganda si Sweetie My Love. Dahil nga yung mata niya, ang gandang ngumiti talagang kayang-kaya kanya akitin. Di ba?
Ay, ah.
Okay.
Pero Master, para kang prinsipe na nagmula sa langit at bumagsak sa lupa, una ang muka.
Uh, oh. Alam ko na yan eh. Pag, pero pag natayo, pag natayo ko, gwapo.
Pero, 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 pagtayo, gwapo pa din.
Yan ang gusto ko sa'yo. Alam mo, bilib ako sa'yo. Yan ang babaeng hindi nagsisinungaling. Ngayon, Crisel, baka kung saan pa tayo mapadpad at makarating pa tayo ng monumento kung saan tayo mapasyal. Tara, i-share na natin ang mga jokes na napili natin this week at mabagkaroon sila ng one thousand pesos. Yung mga napili natin. Okay, sino-sino yan?
Okay. Okay, ito ang ating joke number one. Keep sending your jokes sa comment section at i-share din ito sa ating mga live streams.
O, eto na. Pakinggan nyo na. O, eto na. Sige, eto na. Either way, ha, mananalo kayo ng one thousand pesos. O, Crisel.
Okay, ang unang joke natin ay galing kay Mark Angeles.
Oy!
Usapang magnanay ulit ito.
Ay, siyempre, pag usapan magnanay, ikaw ang nanay. O, sige, game ako ulit.
Ah, sige, sige, sige.
Ikaw ang uh, anak. Ah, nanay, balik natin, ikaw naman ang nanay.
Ayan.
O, sige.
Ang lakas mong kumain pero di ka mautusan. Ang kapal mo.
Eh, bakit nanay? Kapag, ba't ganun? Bakit yung baboy? Lakas kumain, natutuwa pa kayo. Sino ba talaga anak mo? Ako o yung baboy? <laughs> Yeah, oh, oh, oh. Direk na yan, pasado mo sa iyo? Ah, ay, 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 okay, okay, okay. Yung joke na tama, yung joke na yan. Okay. Aba, kahit pa paano, napili ka namin, meron ka agad one thousand pesos.
Ayan, congratulations.
At ang pangalawang joke natin ay galing kay Jonah Saule. Usapang Pedro at Juan. Ikaw si Pedro, sweetie, ako naman si Juan.
Okay.
Okay.
Anong nangyari sa tenga mo?
Eh, namamlansya ako, eh, nagring yung cellphone, tapos yung plancha nadampot ko, kaya ayan, napaso, oh.
Eh, ba't dalawang tenga?
E paano tumawag ulit? Sinagot ko ulit, dadali na naman. <laughs> Direk na yun, okay ba sa yung joke na yan? Okay.
Pwede daw, pwede.
O, meron ka one thousand pesos. Okay, Crisel, okay na naman.
Ito namang joke number three natin ay galing kay Kim Madrigal, kwentong boy at girl. Master, alam mo na, ikaw ang boy, ha?
Okay, sige, go. Ang ganda naman ng damit mo. Kukul fashion. Ang ganda na, di ba?
Hmm?
Anong couture fashion? Baka you mean couture fashion.
Hindi. Kukur talaga yan. Alam ko kung bakit. Kukurtinahin. <laughs> Direk, okay na naman sa'yo yan? Oh, di naman okay kay Direk yan. Alam mo naman si Direk, di ba? Oh, ito naman, joke number four.
Ay.
Ito naman, joke number four, galing kay Edong Eduardo. Kwentuhan nila Juan at Pedro. Ikaw naman si Juan at ako naman si Pedro. Go!
Okay, sige, Master. Ah, pare, kamusta?
Ito, nagalit sa akin ng misis ko kasi kapag inuuwi ko sa bahay yung mga hindi ko natapos sa trabaho, eh, may nagagalit siya.
Bakit? Ano bang trabaho mo?
Ay, imbalsamador. <laughs> Gusto mo yun? <laughs> Ay, ayaw, okay kay Direk. Okay, aba, ito naman ang joke number five. Ay, nanalo yung si Edong Eduardo na one thousand pesos.
Ay.
Joke number five.
Okay, para sa ating joke number five, ito naman po ay shared ni Nelver Kapsang, kwentuhang social media to, Master.
Yes. Oh, yan na. Okay. Yan, pa payabangan to. Game. Sige, go. Game, game ako.
Uso yan.
Tatlong bagay lang hindi ko pinopost sa social media.
Sige, Master, ano yun?
Una, pera.
Aba, humble ka.
Pangalawa, malaking bahay.
Amo, um, no, Master, natutuwa ako, matured ka na ngayon.
Oo. Hindi. Hindi ako matured.
Eh, bakit nga, Master?
Kasi nga, wala akong <laughs> lahat nun eh. Kaya wala akong matured. Direk, gusto mo yun? Okay. Okay, oh, ito. Ay, Nelbert, congratulations. Isa ka sa mga lucky winners sa ating one thousand pesos bilang lucky joke sender.
Para naman sa ating mga viewers na hindi nakapag-send ng jokes, pwede kayong manalo ng one thousand pesos.
Aba, kahit pa paano. Siyempre, share nyo lang itong live namin at mamili, mamimili kami ng mga lucky reseller. O ano, Crisel, pahinga muna tayo. See you uli ah. See you uli next week for another round of funny jokes and kulitan. Abangan nyo palagi kami. Kasama siyempre si Swerte Sweetie. O, Joke Time with Master. Abangan nila palagi yan ha. Okay sa'yo?
Sige, abangan niyo yan. Joke Time with Master!
Okay, okay. Tigil na tayo ulit.
Ako, Master, may baon akong joke sa'yo.
Aba, uwi. Ano, may joke ka pa. Ano yung joke mo?
Ayan. Pupunta ka ng buwan, pero dito ka dadaan sa liwanag ng flashlight. Payag ka.
Paano?
Hindi, di ba?
Yan, liwanag ng flashlight kunyari yan.
Ayan, bubuksan ko yung flashlight. Ayan.
Oh, ayun yung liwanag.
O, dadaan ka sa flashlight papunta ng buwan.
Ayun, doon ako dadaan sa liwanag.
Mm, mm.
Ayoko, loloko mo ako.
O, bakit?
Ha, wise ito.
Bakit?
Eh kung nasa kalagitnaan ako, patayin mo yung ilaw ng flashlight, di nalaglag ako. <laughs> Ano ka ba? Oh. O, Crisel, ito naman, total, inumpisahan mo ako sa buwan. O, Crisel, ngayon naman, gusto mo, pasyal, pag-usapan natin ng buwan. Ngayon, papasyal naman kita. Pasyal kita sa araw. Gusto mo? Punta tayo sa araw, pasyal kita.
Ayoko, mainit doon.
Eh, loko pala ito eh. Di pupunta tayo ng gabi. <laughs> Okay, ah, nagpina-joke na namin kayo ha. Susunod, magdadala rin kami ng maraming joke. Bale mo, bayaran ko na lang sarili ko. Okay, okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Next time, magawa din ako ng joke.
Okay, okay.
Bye!